Yes.
Baliw! Anak na malas!
Baliw? Anak ng malas? Baliw? Hindi ako baliw! Dugo? Bakit may mga dugo sa kamay ko? Sunod-sunod kong naitanong sa sarili ko. Baliw! Hindi ako baliw! Pulis! Bakit may mga pulis na nakapaligid sa akin? Baliw? Hindi ako baliw! Pero bago niyo ako husgahan, pakinggan niyo muna ang kwento ng buhay ko. Ako nga pala si Johanna. Tatlo kaming magkakapatid. Si Kuya, ako, at si Bunso. Mayaman kami dati. Marami kaming pera. Pero ngayon, ay mas mahirap pa kami sa daga. Ang inay ay may sakit. Samantalang ang aking itay ay labas-pasok lamang sa aming bahay. Isang pamilyang magulo.